Alam niyo ba na maraming benepisyo ang malunggay na makakatulong sa kalusugan ng iyong pamilya? Ang malunggay ay talagang isang superfood. Isa ang malunggay sa kilalang pinakahitik sa benepisyo para sa katawan o kalusugan ng pamilya. Mayaman ito sa bitamina at sustansya ang dahon ng malunggay, kilala rin sa tawag ng moringa, lalo para sa mga bata at pati na rin sa mga mommy. Marami nang gumagamit nito para sa mga gamot, pati sa mga ulam. Hindi ganong kilala o sikat ang gulay na ito, lalo na sa mga bansa sa kanluran, pero sa Pilipinas nagsimula ng malaman ng mga nutritionist, doktor at mga paaralan ang mga benepisyo ng malunggay. Isa na itong itinuturing na superfood ngayon. Tinuturing ring miracle tree ito dahil sa dami na nga na nagagamot nito bilang sangkap sa mga herbal medicine at naitutulong nito sa kalusugan ng mga bata at mga kababaihan kapag isinahog sa ulam. Narito naman ang mga pangunahing benepisyo ng malunggay sa mga bata at mga ina. Nakakapagpalakas ng katawan. Dahil sa hitik ito sa vitamins at sustansya, nakakapagpalakas ito ng katawan lalo sa mga bata na kailangan ng source of energy dahil sa pagiging aktibo ng mga ito. Mayroon itong taglay na protein na doble pa sa gatas, potassium na higit pa sa makukuha sa saging, vitamin A na higit pa kaysa sa carrots at vitamin C na pitong beses pang higit kaysa sa oranges. Pangalawa, mayroon itong medicinal properties na nakakatulong rin sa paggamot ng diabetes at sakit ng ulo. Mabisa itong nakakagamot sa sakit ng ulo, migraine at kahit ano pang sakit ng katawan. Napatunay na rin ang malaking tulong ng malunggay sa pagpapanormal ng blood sugar, kaya't nakakatulong sa diabetes. Sadyang versatile talaga at napakaraming benepisyo ang malunggay. Ang sekreto lang ay ang matutong magluto ng may kasamang dahon nito o malaman ang iba't ibang paraan ng paggamit nito. Dinidikdik man, pinakuluan o ginawang powder o tablet form, kaya't huwag nang magdalawang isip at ipakilala na ito sa buong pamilya, lalo na sa mga bata. Ang Dok Alternatibo ay mayroong Doc F Malunggay Capsule with Fulvic Mineral na may kakayanan itong mag-manage ng digestive disorders at makakatulong upang magamot ang malalang ulcer at pamamaga. Pakinggan natin ang testimonya ng isang ginang na si Ma'am Angie Canstino na may diabetes at matagal nang nagmi-maintain. Ngayon, tinigilan na ang pagmi-maintain ng mga gamot at gumaling dahil sa mga produkto ng Dok Alternatibo.
Angelica Espino. Nag-cleansing pa lang ngayong nakaraang buwan. Six months pa lang ako dito sa Dok Alternatibo, pero malaki na ang pagbabago sa katawan ko. Kasi dati laki ng tiyan ko eh.
Sexy na. Diabetic daw ako, tapos nag-maintenance ako ng metformin at saka dalawa lang naman maintenance ko. Kaya lang parang nagsasawa na ako. Eh ito, narinig ko nga itong Dok Alternatibo, sabi ko puntahan natin. Sabi ko, asawa ko lagi kong kasama. Nag-ipon talaga ako para maka-cleansing ako. Kaya ito, naka-cleansing na nga ako. Diyos ko, nung matapos ako, parang winalis yung ano sa katawan ko, magaan, tapos yung hindi ko ma, ano, mawari talaga. Tuwang-tuwa ako. Kasi eight days, sumakit yung tiyan ko. Yung pala, ilalabas lahat yung mga ano sa tiyan ko. Tapos nung, ano na, ten days, sa sobrang excited ko naman, sabi ko, maglakad-lakad ako sa ano, sa, <laughs> yung sa nilalakad ng asawa ko, flyover. Sabi ko, tapos parang ano, hindi na ako hinihingal. Yung Fulvic, araw-araw ko iniinom sa tubig, inaano, pinapatakan ko bawat inom. Awa ng Diyos, nakaisang linggo, wala na. Ano na yung, ano ko, sabi ko magaan na. Sabi ko, Diyos ko, ganun pala yun, mag-cleansing ka. Ang sarap, ang sarap talaga. Kaya kung ano, mag-cleansing din kayo para maranasan nyo.
Happy kay happy kay sa resulta.
Happy. Saka yung, yung pa ako na namamanhid, nawawala na unti-unti. Talagang tinutulungan ko sarili ko na ma, ano, yung mga haplas-haplas yan, dino, ano ko talaga. Pati sa, kahit ako lang mag-isa, bibira ko mag, ano, mag-utos sa kasamahan ko. Yun lang ang masishare ko sa inyo.
Yung maintenance niyo po, wala na.
Ay, wala na, ini-stop ko na po. Wala na ako. Kaya hindi na para ako namimili. Wala na. Hindi na talaga ako nag-maintenance. Yun ang gusto ko. Kaya masayang masaya ako. Yun lang po, ma-share ko. Anim na buwan pa lang ako dito. Ako si Angelica Espino, taga Pandacan. Ano, sixty-one years old na.
Para sa inyong mga katanungan, maaari po kayong tumawag o mag-text sa ating hotline zero nine four six, nine six seven, three two one one. Ito si Daisy Arañez para sa Balitang Pangkalusugan.